Nanawagan ang Europa na agad kontratuhin ang Rusya dahil sa paninira at provokasyon nito sa mga bansang Europeo. Kahit mukhang walang ginagawa ang Europa, may mga positibong proseso pa ring nagaganap sa loob. Sa Europa, naghahanda sila ng mga plano para sa kontra-atake laban sa Rusya mula sa malawakang cyberattacks hanggang sa pagpapadala ng mga tropa sa hangganan ng Rusya at pagsasagawa ng mga military exercises doon upang mahila ang mga puwersa ng Kremlin papunta sa kanila. Pinangunahan ito ni Guido Crosetto, Ministro ng Depensa ng Italia. Kamakailan, nanawagan siya sa mga kanluraning bansa na labanan ang dumaraming bilang ng hybrid na pag-atake mula sa Rusya na maaaring magdulot ng malalalang kahihinatnan. Kailangang lumipat sa aktibong pakikibaka sa pamamagitan ng pagtatatag ng European Center laban sa hybrid na digmaan. Sasha,
Poland na madalas.
Dahil sa mga atake, naniniwala ang bansa na malapit na silang makidigma laban sa Russia kaya gumawa sila ng mga hakbang na pangontra. At ayon sa sinabi ng dalawang mataas na opisyal ng Europa at tatlong diplomat ng European Union sa publikasyong Politiko, ang mga ideyang pinag-uusapan ay mula sa magkasanib na opensibang cyber operations laban sa Russia at mabilis na magkakaugnay na pagtukoy sa mga organizer ng hybrid na atake hanggang sa pagsasagawa ng biglaang military exercises ng NATO mismo sa mga hangganan ng Russia. Sa European Union, hayagang sinasabi na oras na para subukan ang limitasyon ng pinapayagan. Ano kaya ang reaksyon ng Moscow at hanggang saan ito pwedeng umabot?
Anong gagawin? Sa Europa, sabi nila, tama na ang pagtitiis, panahon ng lumaban.
Ako si Alexi Pechii. Tara't pag-usapan natin ang paksang ito. Bago tayo magsimula, pakisubscribe sa channel, mag-like, mag-comment, at mag-subscribe din sa aking Telegram channel na Pechii News. Nasa description ng video ang link na ito. At kung gusto ninyong suportahan ang paggawa ng YouTube channel na ito, maaari ninyong gawin ito sa pamamagitan ng kahit anong donasyon gamit ang mga link at detalye sa description ng video na ito. Salamat sa anumang suporta ninyo.
Kaya,
Isinulat ng politika na pinalalawak ng Russia ang hybrid na digmaan sa Europa gamit ang pag-atake, drone, sabotahe, disimpormasyon at cyberattacks. Pero ang Europa ay naglalabas lang ng galit at mabibigat na pahayag. Ang unang patunay ng kahandaang magbago ng posisyon ay ang isang daan at dalawamput limang pahinang ulat ng ministro.
Ng depensa ng Italia na pinamagatang pagsugpo sa hybrid na digmaan, isang aktibong estratehiya.
Ngayon, abala ang Europa sa mga hakbang na pantugon, isang bagay na dati imposibleng mangyari ilang taon lang ang nakalipas. Nanawagan kahapon si Ministro ng Depensa ng Italia, Guido Crosetto, sa mga kanluraning bansa na labanan ang dumaraming hybrid na pag-atake mula Rusya na maaaring magdulot ng malalaking panganib. Kinondena ni Crosetto ang kawalang kilos ng mga bansang Europeo at NATO sa harap ng agresibong kilos ng Rusya.
Sa ulat niya, isinulat niya, nagpapatuloy ang hybrid na digmaan. Sa ilalim nito, tinatamaan ang kritikal na infrastruktura, sentro ng pagpapasya at pangunahing serbisyo ng bawat bansa na araw-araw ay nagdudulot ng mas malaking panganib ng pinsala. Tayo ay nasa ilalim na ng pag-atake at patuloy na bumabagsak ang mga hybrid na bomba. Panahon na para kumilos ngayon din. Ang mga bansa sa kanluran na nakatali sa mga demokratikong proseso at mabagal, konsensus na proseso ng paggawa ng desisyon sa European Union at NATO ay puro tumutugon lang sa mga kilos ng Rusya, palaging nahuhuli. Nakakatawa at hindi katanggap-tanggap ang kulang na tamang tugon, sapagkat kung totoong may nangyaring pagsalakay ng mga tropang kaaway, hindi lang tayo magbabarikada sa bahay at aasa na basta na lang silang aalis. Sa huli, iminungkahi ni Crocetta ang paglikha ng European Center laban sa hybrid na digmaan ng Rusya. Bukod pa rito, ang Cyber Division na binubuo ng isang libo at limang daang hacker at ang Military Division na nakatutok sa artificial intelligence at proteksyon ng supply chains ay nagmumungkahi na kumuha ng mga eksperto sa paglaban sa disimpormasyon. Sinasabi niyang dapat aktibo, malawakan at komprehensibo ang pagtutok sa lahat ng ito. Sabi ng Politico sources, ginagawa na raw ang trabahong ito ngayon. Sabi ng dalawang opisyal ng Europa at tatlong diplomat ng European Union, pinag-uusapan ang magkasanib na cyber operations laban sa Russia, mabilis na pagtukoy sa mga organizer ng hybrid attacks, at biglaang NATO military exercises malapit sa hangganan ng Russia. Sabi ni Baiba Braja, ang ministro ng Ugnayang Panlabas ng Latvia sa isang panayam, palaging sinusubok ng mga Ruso ang hangganan ng pinapayagan. Ano ang magiging reaksyon? Gaano kalayo sila pwedeng umabot? Kailangan ng mas aktibong reaksyon. At ang mensahe ay ipinapadala hindi sa pamamagitan ng salita, kundi sa pamamagitan mismo ng mga aksyon. Si Braha ay nananawagan ng mas aktibong aksyon laban sa cyberattack. Mas mainam na ikordinahin ang trabaho ng European Security at Intelligence Services. At dito, interesante kung ano ang inaalok. Ito ang nalaman ng publikasyong Politico. Sa Europa, pinag-uusapan nila na maaaring magsagawa ng cyberattacks ang mga Europeo sa mga target na may mahalagang papel sa mga operasyong militar na isinasagawa ng Rusya. Halimbawa, maaaring ito ay isang pabrika ng paggawa ng drone sa espesyal na economic zone ng Alabuga sa Rusya. Maaaring ito rin ay mga planta ng enerhiya o mga tren na nagdadala ng mga armas. Sinasabi nila, bakit hindi, halimbawa, simulan ng mga cyberattack na hadlangan ang operasyon ng mga riles ng tren sa Rusya? Malaking tulong ito para sa Ukraine, sa totoo lang. At sa wakas, pinag-uusapan na ito sa Europa kahit papaano. Susunod ay C P mula sa Politico. Dapat na ring simulan ang kontraopensiba sa impormasyon ayon sa mga eksperto dahil napakahirap tukuyin kung ano ang opinyon ng publiko sa Russia ngayon.
Kailangan nating makipagtulungan sa mga kaalyado na talagang nakakaintindi sa pag-iisip ng mga Ruso. Ibig sabihin, kailangang maayos din ang kooperasyon sa digmaang pang-impormasyon. At dito pumapasok ang isang kawili-wiling punto. Isa sa mga opisyal ng European Union ang nagsabi na lahat ng ganitong mga hakbang ay dapat may kapani-paniwalang pagtanggi. Parang, alam mo na, tipong, wala kami dyan, hindi talaga kami yan, hindi kami ang nasa likod ng cyberattack na yan. Pero ang hindi na kailangang pabulaanan ay ang mga military exercises ng NATO mismo sa mga hangganan ng Russia. Pero para mas malakas ang epekto, kailangan itong gawin ng biglaan. Narito ang C P mula sa opisyal ng European Union. Ang NATO ay depensibong alyansa at hanggang doon lang ito. Hindi namin balak bumaba sa parehong mga taktika na ginagawa ng Rusya. Mahalagang bahagi ng diskusyon ang asimetrikong tugon. Dapat unahin ang pagpapakita ng lakas at pagkakaisa. Sa praktika, ibig sabihin nito ay mabilis na pag-anunsyo kung Moskwa ang nasa likod ng hybrid na atake at pagsasagawa ng di planadong mga ehersisyong militar malapit sa hangganan ng Rusya sa Lithuania o Estonia. Sinusuportahan ng isang mataas na opisyal ng NATO ang mga hakbang na ito at sinabing kailangan pang palawakin ang hybrid na digmaan, kabilang ang pagtukoy sa papel ng Moskwa sa mga lihim na operasyon at pagpapakitang binabantayan natin ang sitwasyon at madaling maitutuon ang ating pagsisikap kung saan kailangan. Ibig sabihin, para lang maintindihan, sinasabi nila na kailangan na talagang diretsahan, na kung may dumating na drone sa Poland, hindi na kailangang mag-imbento pa ng kung ano. Obyektibong malinaw kung kaninong drone iyon sa mga hindi naliligo na Ruso. Malinaw. Malinaw na ang mga drone na pinapalipad sa ibabaw ng mga military na pasilidad sa buong Europa ay mga drone ng mga hindi naliligo na Ruso. Ibig sabihin ba dapat tayong magkontra-atake? At dito, magbibigay ako ng impormasyon na ayon sa pagtataya ng Prague Analytical Center Globsec mula simula ng taon hanggang Hulyo. Hanggang Hulyo dalawang libo at dalawampu't lima, mahigit isang daan at sampung sabotahe at tangkang pag-atake sa Europa ang isinagawa ng mga konektado sa Rusya. Hanggang Hulyo lang iyon, pero mula noon, dumami pa ang sabotahe at hybrid na operasyon. Sa mga nakaraang buwan, paulit-ulit na lumitaw ang mga drone sa ilang bansa sa European Union kaya pansamantalang itinigil ang operasyon ng mga paliparan. Noong Nobyembre labing-anim, pinasabog sa Poland ang riles ng tren sa rutang Warsawa-Lublin na dinaraanan ng armas mula kanluran papuntang Ukraine. At sa huli, muli akong babalik sa ulat ni Guido Crosetto. Ang hybrid na banta, ayon kay Crosetto, ay tinutukoy bilang mga magkakaugnay na aksyon sa iba't ibang larangan na isinasagawa ng mga estado at hindi estadong mga entidad, Na hindi umaabot sa antas ng armadong labanan at kadalasan ay mahirap matukoy kung sino ang responsable. Ibig sabihin, hindi nito pinapayagan na matukoy ang koneksyon sa gumawa o nag-utos. At ito ay nakatuon sa pagdulot ng pinsala, destabilisasyon o pagpapahina sa kalaban. At ito mismo ang ginagawa ng Rusya ngayon. Dito ko na tatapusin muna. Ilagay ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Iyan lang po muna.